Kamusta po? Ako po si Doctor Mila Dela Paz at inilaan ko po ang aking buong karera sa pagtulong sa mga kababaihan na magkaroon ng mas malusog at mas masiglang buhay. Isang tunay na karangalan na maibahagi sa inyo ang ilang kaalaman ngayon. Naitanong niyo na po ba sa inyong sarili kung bakit ang ilang kababaihan na nasa edad sixty pataas ay tila walang kahirap-hirap na nagmumukhang bata at puno ng enerhiya, habang ang iba naman na kaedad nila ay nahihirapan na kahit sa mga simpleng pang-araw-araw na gawain? Marami sa atin ang tapat na naglalakad araw-araw sa paniniwalang ito na ang gintong susi sa malusog na pagtanda. Ngunit may isang nakatagong katotohanan na madalas nating nakakaligtaan: ang paglalakad lamang ay hindi sapat upang mapanatili ang lakas at sigla ng inyong katawan. Kahit gaano pa kaginhawa ang pakiramdam sa ritmo ng araw-araw na paglalakad, maaari nitong itago ang isang katotohanang iilan lang sa atin ang handang harapin. Hindi kayo kayang protektahan ng paglalakad lamang mula sa dahan-dahan ngunit mapanirang pagkawala ng mass ng kalamnan o muscle mass. Muling pagtuklas sa lakas ang nakatagong kapangyarihan ng pag-eehersisyo na may pabigat. Gaya na lang po ng kwento ni Aling Elizabeth, isang masayahing sipimpo sa pantaong gulang mula sa Baguio. Si Aling Elizabeth ay mahilig maglakad ng malayo tuwing umaga sa paniniwalang ginagawa na niya ang lahat ng kailangan upang manatiling aktibo at malaya. Ngunit isang araw napansin niyang ang pagbuhat sa isang maliit na kahon ng mga lumang litrato ay naging napakahirap na para sa kanya. Ang pagbukas ng mga garapon na dati simple lang ay naging isang nakakadismayang pakikibaka. Nagulat si Aling Elizabeth hindi lang dahil sa kanyang mga pisikal na limitasyon, kundi dahil sa mas malalim na pakiramdam ng kahinaan na bigla niyang naramdaman. Hindi ang pagtanda ang kanyang kinatatakutan, kundi ang takot na mawala ang simple at masayang kalayaan na kanyang pinahalagahan sa buong buhay niya. Ipinaliwanag ng kanyang mga doktor ang isang bagay na marami sa atin ang hindi natututunan pagkatapos ng edad sixty, ang simpleng paglalakad ay hindi sapat para labanan ang natural na paghina ng lakas ng kalamnan. Kung walang sadyang resistance training o pagsasanay na may pabigat, bumibilis ang pagkasira ng kalamnan na nagpapahina sa ating katawan sa mga paraang hindi agad napapansin.
Ang lakas ay hindi lamang tungkol sa pagbubuhat ng mga bagay. Ito ay tungkol sa pagpapanatili ng mahahalagang sandali sa araw-araw na nagbibigay kahulugan sa buhay tulad ng pagbuhat sa apo para yakapin paghahalaman ng walang nararamdamang sakit o madaling paggawa ng mga simpleng gawain na dati baliwala lang sa inyo. Naunawaan ni Aling Elizabeth ang kahalagahan nito at nagpasya siyang gumawa ng isang maliit ngunit malaking pagbabago sa kanyang rutina. Sinimulan niyang isama ang mga simple at kayang gawing ehersisyo na may pabigat gamit ang magaang na dumbbells, resistance bands at simpleng bodyweight squats. Hindi ito naging madali noong una. Kinwestiyon pa niya kung sulit ba ito at medyo nanlumo sa kanyang mga limitasyon. Ngunit dahan-dahan may kamangha-manghang nangyari. Naramdaman ni Aling Elizabeth na siya ay lumalakas, nagiging mas matatag at mas masigla. Muli niyang natuklasan ang lakas na hindi niya namalayang nawala na pala isang lakas na nagbigay daan sa kanya upang kumpiyansang magbukas muli ng mga garapon, dalhin ang kanyang mga pinamili ng walang tulong at yakapin ang kanyang mga apo ng walang pag-aalinlangan. Ang paglalakbay ni Aling Elizabeth ay nagtuturo sa atin ng isang mahalagang aral tungkol sa marangal na pagtanda. Ang resistance training pagkatapos ng edad sixty ay hindi lamang isang mungkahi. Ito ay isang salbabida. Ikinokonekta ka nitong muli sa mga pang-araw-araw na kagalakan na marahil ay binaliwala mo na at ibinabalik nito ang pakiramdam ng dangal at pagmamalaki. Ang marangal na pagtanda ay nangangahulugan ng aktibong pag-aalaga sa iyong lakas at katatagan na nagpapatunay sa iyong sarili na ang mga pinakamagandang taon ng iyong buhay ay maaari pang darating. Balanse, pagbabalik ng kumpiyansa, isang hakbang sa bawat oras. Naisip niyo na po ba kung gaano kalaki ang impluwensya ng inyong balanse sa kalayaan at kasiyahang nararamdaman ninyo araw-araw? Ang balanse ay higit pa sa isang pisikal na kasanayan. Ito ay sumasalamin sa inyong kakayahang magtiwala sa sariling katawan habang ginagawa ang mga simpleng bagay sa buhay. Subalit pagkatapos ng edad sixty, ang ating balanse ay madalas na tahimik, na kumukupas, hindi napapansin hanggang sa isang maliit na pagkadulas ay biglang magising ang isang pakiramdam ng kahinaan na maaaring yumanig sa ating kumpiyansa. Isipin po natin si Aling Diana, isang masiglang ginang na siyamnapu't tatlo anyos na laging ipinagmamalaki ang kanyang aktibong pamumuhay. Gustong-gusto niya ang kanyang araw-araw na paglalakad sa kanilang lugar na napapaligiran ng mga puno, bumabati sa mga kapitbahay at nilalasap ang bawat hininga ng sariwang hangin.
Ngunit isang gabi habang maingat na bumababa mula sa kanilang beranda, nawala ng balanse si Aling Diana at muntik nang matumba, buti na lang at nakakapit agad sa isang rehas. Sa pisikal ayos lang siya, ngunit sa emosyonal, siya ay nabagabag. Sinimulan niyang kwestiyonin ang bawat hakbang pagkatapos noon sa takot na baka muli siyang madulas na maaaring magdulot ng mas malubhang kahihinatnan. Ang karanasan ni Aling Diana ay karaniwan, ngunit ito ay isang bagay na bihirang pag-usapan. Ang balance ay hindi lamang tungkol sa pisikal na koordinasyon. Ito ay malalim na nakaugnay sa ating emosyonal na seguridad. Kapag humihina ang ating balanse, ang takot ay maaring tahimik na mamuo na nililimitahan ang ating pagnanais na lubusang makilahok sa mga pang-araw-araw na gawain sa buhay. Ngunit narito ang magandang katotohanan, ang balanse ay isa sa pinakasimple ngunit pinakanakapagbabagong aspeto ng kalusugan na maaari ninyong bawiin kahit na kayo ay nasa sixties na o higit pa. Sa tulong ng kanyang doktor, sinimulan ni Aling Diana ang mga simpleng ehersisyo na partikular na idinisenyo upang ibalik ang kanyang balanse. Habang nakatayo sa tabi ng kanyang kitchen counter, sinanay niya ang dahan-dahang pag-angat ng isang paa at muling natututong magtiwala sa sarili ng walang takot. Gumawa siya ng marahan at maingat na mga hakbang sa isang tuwid na linya na magkadikit ang sakong at daliri ng paa at natuklasan ang isang lakas na hindi niya namalayang nawala na pala. Dahan-dahan nawala ang takot at napalitan ito ng lumalagong kumpiyansa at kontrol. Habang pinagbubuti ni Aling Diana ang kanyang balanse, nakita niya ang kanyang sarili na muling kumokonekta sa kanyang kalayaan. Muli niyang natuklasan ang kagalakan ng simpleng kalayaan na kanyang nakalimutan, ang komportableng paglalakad sa isang mataong palengke, pag-akyat baba sa hagdanan ng walang pag-aatubili at muling masayang pagsasayaw sa kasal ng kanyang apo. Ang kanyang bagong tatag ay nagbigay daan sa kanya upang mabawi ang emosyonal na kumpiyansa na akala niya ay tuluyan nang nawala. Ang pagsasanay sa balanse pagkatapos ng edad sixty ay hindi lamang isang pisikal na pangangailangan. Ito ay isang makapangyarihang paraan ng pagbawi sa inyong kalayaan, dangal at tapang. Bawat hakbang na sinasanay ng may intensyon at pag-iingat ay isang hakbang patungo sa emosyonal na pagpapanibago at muling pananampalataya sa inyong katawan.
Tulad ni Aling Diana, ang pagyakap sa mga ehersisyo para sa balanse ay makapagbibigay sa inyo ng kapangyarihan upang harapin ang buhay hindi nang may pag-iingat, kundi nang may kumpiyansa at kagalakan na binabawi ang inyong kalayaan sa bawat matatag na hakbang. Flexibility. Paghahanap ng kalayaan sa bawat galaw. Naisip niyo na po ba ang tahimik na kalayaang nakatago sa simpleng pagkilos, tulad ng komportableng pagyuko para magsintas ng sapatos, walang kahirap-hirap na pag-angat ng mga braso para yakapin ang isang mahal sa buhay o magiliw na paglingon para batiin ang isang kaibigan? Para sa marami sa atin na lampas na sa edad sixty, ang unti-unting pagkawala ng flexibility o kakayahang makabaluktot ay hindi lamang tungkol sa paninigas ng katawan. Tahimik nitong inaalis ang mga biglaang kagalakan sa buhay na nag-iiwan ng banayad ngunit palagiang pakiramdam ng limitasyon. Gaya na lang po ni Aling Evelyn na sa edad na seventy ay pakiramdam niya ay palayo na siya ng palayo sa masiglang babae na dati niyang kilala. Ang araw-araw na paglalakad ay nakatulong sa kanya na manatiling aktibo, ngunit may mas malalim na bagay na unti-unting nawawala ang makinis na gaan ng paggalaw na kanyang pinahalagahan nang hindi namamalayan. Ang pag-abot sa itaas upang ilagay ang mga plato sa estante, paglingon para kumaway o simpleng pagyuko para buhatin ang kanyang alagang pusa ay naging mga paalala ng isang nawalang kalayaan, mga maliliit na sandali na ngayon ay nababalot ng pag-aalinlangan at hirap. Subalit ang flexibility ay hindi nawawala magpakailanman at hindi pa huli ang lahat para bawiin ito. Sa tulong ng isang maalagang terapista, sinimulan ni Aling Evelyn na isama ang marahang pag-uunat araw-araw, dahan-dahang pag-ikot ng kanyang leeg at balikat, maingat na mga galaw na parang sa yoga at komportableng pagyuko at pag-abot. Sa simula, nakakadismaya ang paninigas na kanyang nararamdaman na para bang lumalaban ang kanyang katawan sa pagbabago. Ngunit di nagtagal, isang pambihirang bagay ang nangyari. Ang mga kilos ni Aling Evelyn ay naging mas maluwag, magiliw at malaya. Muli niyang natuklasan ang mga simpleng kasiyahan na kanyang nakalimutan, tulad ng walang kahirap-hirap na pagpitas ng mga bulaklak sa kanyang hardin o komportableng pag-abot para yakapin ang kanyang matangkad na apo ng walang pag-aatubili o sakit. Para kay Aling Evelyn, ang flexibility ay naging higit pa sa pag-uunat. Ito ay isang muling pagkonekta sa kanyang pagkatao na nagpapanumbalik sa kanyang emosyonal na kalayaan kasabay ng kanyang pisikal na kaginhawahan.
Ang marahang pagbawi na ito ay nagpapaalala sa kanya at sa atin na ang flexibility sa anumang edad ay hindi lamang tungkol sa pisikal na paggalaw. Ito ay isang malalim na emosyonal na proseso ng muling pagtuklas sa kaginhawahan, pagbawi sa kalayaan, at muling pagyakap sa mundo ng buong laya. Lakas ng core, pagprotekta sa sentro ng inyong katawan. Naisip niyo na po ba kung gaano kalaki ang tahimik na papel ng lakas ng inyong core, ang mga kalamnan sa inyong tiyan at likod sa inyong pang-araw-araw na buhay? Ito ang tahimik na nagtatakda ng inyong kaginhawahan, kumpiyansa, at maging ng inyong dangal, lalo na pagkatapos ng edad sixty. Madalas na hindi napapansin at hindi naiintindihan ng lakas ng core ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng magandang tiyan o pangangatawan. Sa halip, ito ay malalim na konektado sa isang bagay na mas mahalaga, ang kakayahang dalhin ang sarili ng may dangal, katatagan at kaginhawahan habang lumilipas ang mga taon. Isaalang-alang po natin si Aling Dorotea, isang babaeng may dangal at matatag na sa edad na singkwenta ay napansin na unti-unti nang nawawala ang tindig at katatagan na dati niyang ipinagmamalaki. Bagamat araw-araw siyang naglalakad, nagsimulang makaramdam si Aling Dorotea ng kakaibang pananakit sa kanyang balakang at ang kanyang mga balikat ay unti-unting kumukuba na parabang may pasan-pasan siyang hindi nakikitang pabigat. Hindi lamang ito pisikal na hirap. Para kay Aling Dorotea, ang mabagal at hindi napapansing pagbabago sa kanyang tindig ay nakaapekto sa kanyang tiwala sa sarili na nagpabago sa tingin niya sa kanyang sarili sa salamin tuwing umaga. Ang dating bahagyang sakit sa likod ay naging isang hindi masabing pagkawala ng dangal, isang tahimik na paalala na unti-unti siyang binabago ng edad sa mga paraang hindi niya inaasahan. Ngunit hindi nagtapos sa pagsuko ang kwento ni Aling Dorotea. Sa payo ng kanyang doktor, sinimulan niya ang mga simple ngunit mabisang ehersisyo para ibalik ang lakas ng kanyang core na hindi niya sinasadyang napabayaan. Tumayo siya nang nakasandal sa pader, nararamdaman ang bawat buto ng kanyang gulugod na dahan-dahang umuunat habang maingat na humihinga at pinapakilos ang mga kalamnan sa paligid ng kanyang gulugod. Natuklasan niya ang mga ehersisyo tulad ng seated pelvic tilts, maingat na pagsasanay sa paghinga at marahang pag-ikot na nagpagalaw sa mga nakalimutang kalamnan na sumusuporta sa kanyang likod.
Araw-araw, linggo-linggo, naramdaman ni Aling Dorotea na unti-unting umuunat ang kanyang tindig, hindi lang sa pisikal, kundi pati na rin sa emosyonal. Sa bawat marahang galaw, naramdaman niyang bumabalik ang kanyang dangal, ang kanyang mga balikat ay natural na umaatras at ang kanyang baba ay tumataas na para bang may isang kamay na marahang humahaplos sa kanyang likod na hinihikayat siyang magpatuloy. Ang lakas ng core pagkatapos ng edad sixty ay hindi lamang isang rekomendasyon sa ehersisyo. Ito ay isang mapagmalasakit na pamumuhunan sa mismong pundasyon ng inyong pang-araw-araw na buhay. Tahimik nitong sinusuportahan ang inyong kakayahang kumilos ng malaya, komportable at may kumpiyansa, pinoprotektahan ang inyong gulugod at mga kasukasuan mula sa hindi kinakailangang puwersa at pinipigilan ang mga malulubhang pinsala. Ngunit higit sa lahat, pinapanatili nito ang inyong pagpapahalaga sa sarili na nagpapaalala sa inyo na hindi kailangang isakripisyo ng edad ang inyong presensya, dangal o kalayaan. Sa esensya, ang pagpapalakas sa sentro ng inyong katawan ay tungkol sa pagpili ng katatagan sa halip na pagsuko, dangal sa halip na pagkatalo, at pagyakap sa pambihirang kakayahan ng inyong katawan na muling buuin ang sarili nito. Ito ay isang desisyon hindi lamang para tumanda, kundi para umunlad ng may grasya, tumayo ng matatag taas noo at malalim na konektado sa lakas at kumpiyansa na nananatili pa rin sa loob ninyo. Pangangalaga sa kasukasuan, marahang paggalaw para sa pangmatagalang kaginhawahan at kalayaan. Huminto na po ba kayo sandali para pahalagahan ang mga simple at madalas na hindi napapansing paraan kung paano kayo pinagsisilbihan ng inyong mga kasukasuan araw-araw? Kung paano nila tahimik na ginagawang posible ang bawat hakbang, bawat abot, bawat magiliw na galaw na inyong ginagawa. Pagkatapos ng edad sixty, ang tahimik na katatagan ng mga kasukasuang ito ay maaaring masubok. Minsan dahan-dahan, minsan biglaan na ginagawang hindi komportable at masakit na hamon ang mga simpleng pang-araw-araw na gawain. Ngunit ang pananakit ng kasukasuan ay hindi kailangang maging isang hindi maiiwasang kasama sa pagtanda. Ang marahan at sinadyang pag-aalaga sa inyong mga kasukasuan ay hindi lamang makakabawas sa sakit, kundi maibabalik din ang kalayaan na kumilos sa buhay ng may grasya at kagalakan. Isipin po natin si Aling Susan na sa edad na seventy-four ay nag-aatubiling aminin ang lumalalang pananakit ng kanyang tuhod at balakang. Bilang isang taong mahilig maglakad sa buong buhay niya, pakiramdam niya ay pinagtaksilan siya ng mismong aktibidad na dapat sana ay nagpapanatili sa kanya na malusog at masigla.
Bawat hakbang na dati nagbibigay lakas at sigla ay unti-unting naging isang bagay na tahimik niyang kinatatakutan. Bawat hakbang ay nagpapaalala sa kanya ng isang hindi komportableng katotohanan na ang kanyang mga kasukasuan ay hindi na sumusuporta tulad ng dati. Ang dahan-dahang pagkasirang ito ay hindi lamang pisikal. Nakaapekto ito sa kanya, sa emosyonal na lumikha ng pagkabalisa tungkol sa kanyang kalusugan, sa hinaharap, at unti-unting naglalayo sa kanya sa mga aktibidad na gusto niya tulad ng mahabang paglalakad sa dalampasigan kasama ang kanyang mga apo o kaswal na pamamasyal kasama ang mga malalapit na kaibigan. Matapos ang isang taos-pusong pakikipag-usap sa kanyang doktor, napagtanto ni Aling Susan na ang kanyang paraan ng pag-eehersisyo ay hindi sinasadyang nagdulot ng paulit-ulit na puwersa sa kanyang mga kasukasuan. Ngunit ang solusyon ay mas simple at mas mabait kaysa sa kanyang inaakala. Sinimulan niyang isama sa kanyang rutina ang mga ehersisyong low impact tulad ng paglangoy, marahang pagbibisikleta at pag-uunat habang nakaupo sa silya. Bawat ehersisyo ay parang isang nakakaginhawang gamot na marahang nag-aalaga at nagpapanumbalik sa kanyang mga kasukasuan sa halip na parusahan ang mga ito. Sa bawat araw na lumilipas, naramdaman ni Aling Susan ang isang tahimik na pagbabago, hindi lang sa pisikal, kundi pati na rin sa emosyonal, habang ang kanyang mga galaw ay nagiging mas magaan, mas malaya, at hindi na pinahihirapan ng sakit. Muli niyang niyakap ang kanyang mga aktibidad ng may panibagong pag-asa at pananabik bumalik sa kanyang paglalakad na ngayon ay mas maingat at marahan puno ng pasasalamat. Dahil muli niya itong nagagawang komportable. Ang paglalakbay ni Aling Susan ay nagbibigay liwanag sa isang mahalagang katotohanan na madalas nating nakakaligtaan: ang pag-aalaga sa inyong mga kasukasuan pagkatapos ng edad sixty ay higit pa sa pag-iwas sa sakit. Ito ay isang pagpapatunay ng pag-aalaga at pagmamahal sa sarili. Ang mga aktibidad na low impact tulad ng paglangoy, marahang pagbibisikleta, water aerobics at tai chi ay hindi lamang mga ehersisyo. Sila ay mga paanyaya upang muling kumonekta sa inyong katawan, upang muling matuklasan ang kaginhawahan, grasya at ang tahimik na kagalakan ng komportableng paggalaw.
Ang pagprotekta sa inyong mga kasukasuan sa makatuwid ay nagiging isang gawa ng habag at karunungan, isang malalim na pagkilala sa halaga, katatagan at kakayahan ng inyong katawan. Sa pamamagitan ng sinadya at marahang paggalaw, maaari ninyong mabawi hindi lamang ang pisikal na kalayaan, kundi pati na rin ang emosyonal na kapayapaan na tinitiyak sa inyong sarili na ang landas sa hinaharap ay puno ng mga sandali ng kagalakan, kalayaan at dangal. Pagpili kung paano ka tatanda, isang landas tungo sa pangmatagalang kalayaan. Ang marangal na pagtanda ay hindi tungkol sa paglaban sa panahon. Ito ay tungkol sa pagyakap sa bawat sandali ng may intensyon at pag-aalaga. Ang mga kwentong inyong narinig ay nagpapaalala sa atin na kahit lampas na sa edad sixty, ang inyong katawan ay mayroon pa ring malaking potensyal. Ang lakas, balance, flexibility at sigla ng core ay higit pa sa mga pisikal na katangian. Sila ang pundasyon para sa pagbawi ng inyong kalayaan, kumpiyansa at emosyonal na kagalingan. Sa pamamagitan ng maingat na pag-aalaga sa mga aspetong ito, hindi lamang kayo nagdaragdag ng mga taon sa inyong buhay. Nagdaragdag kayo ng lalim kahulugan at masayang kalayaan sa mga taong iyon. Mula sa aking mga taon ng pagsasanay, ang pinakamahalagang aral na maibabahagi ko ay ito: ang inyong mga pinipili ngayon, anuman ang inyong edad, ang siyang humuhubog sa inyong kinabukasan. Hindi pa huli ang lahat para mamuhunan sa inyong kapakanan upang muling matuklasan ang mga kakayahan ng inyong katawan at upang mamuhay ng may panibagong sigla. Isapuso ninyo ang mga aral na ito hindi bilang isang hanay ng mga alituntunin, kundi bilang isang paanyaya na mamuhay ng buo at totoo. Ngayon, nais ko namang marinig ang inyong saloobin. Maglaan po kayo ng sandali upang pagnilayan at ibahagi ang isang bagay na inyong natututunan mula sa mga kwentong ito na plano ninyong gawin sa inyong sariling buhay. Suportahan natin ang isa't isa sa paglalakbay na ito tungo sa pagyakap sa mga katotohanang ito. Mangyari po lamang na mag-iwan ng komento sa ibaba. Kung nakita ninyong nakatulong ang impormasyong ito, hinihikayat ko kayong mag-subscribe para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa malusog na pagtanda at ibahagi ito sa mga kababaihan sa inyong buhay na maaaring makinabang din. Maraming salamat po sa inyong pagsama. Para sa pamumuhay ayon sa ating sariling kagustuhan na puno ng lakas, balanse at ligaya.